Paano kumita sa pagiging isang live seller ang diskarte sa RAKET? Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang RAKET! Isa ka rin ba sa mga nag-iisip kung ano ang mga pwedeng pagkakitaan? Subukan ng pagiging live seller. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa RAKET! Madaldal? Malakas ang boses at malakas ba ang loob mo? Para sa iyo trabaho na ito dahil ito ang mga puhunan sa pagla-live selling. Kahit nasa bahay ka lang ay kikita ka basta may magandang quality ng camera, stable na internet connection at lakas ng boses at loob. Pwedeng pwede kang mag-live selling ng sarili mo mga produkto, mag-apply sa mga kumpanya o mga business owners na naghahanap ng na magla-live selling para sa kanila. Ayon sa jobstreet.com, Maraming kumpanya ngayon ang naghahanap ng magla-live selling para sa kanila. Iba-iba ang offer ng bawat kumpanya depende din sa klase ng produkto o serbisyo na ibebenta mo. Para maging mas engaging ang brand sa mga target customer nito, effective ang live selling dahil nasasagot ng live ang mga katanungan at mga nais malaman ng mga target customers tungkol sa produkto na binibenta mo. At dahil narin usong-usong ngayon ang live selling at maraming tao ang nae-enggan naeengganyong manood nito. Kumikita ang mga live sellers nung humigit kumulang 18 to 20,000 sa isang buwan at may mga incentives pa na matatanggap depende sa kumpanyang papasuhan. Kaya kung ikaw ay madaldal at malakas ang loob, mag-apply ka na. Kumikita ka na, nagagamit mo pa ang skills mo.